Hoy, kumusta? Oh, tapos na? Sige. Sa'yo na. Akin na ito. Balot palabas.
Kamusta? Ano?
Napakasarap ng ganitong pulang kulay. Sandali, ano? Ang pambalot ng candy mo? Ay, pasensya na. Pero narito ang Chupa Chups ko. Kailangan nating alagaan ito. Napakasarap!
Hoy!
Pero walang kagat!
Isang baril!
Nahuli ka na naman! Sige, simulan mo na.
Oo, narito ang candy. Baba sa ref. Ano? Bakit hindi ko ito maangat sa kahit anong paraan? O masyadong mabigat ang candy? Kaya, nakaisip ako ng paraan. Kukunin ko ang mga baso at, syempre, ang martilyo. Ah!
Ano ang gagawin mo?
Ano ang makikita mo ngayon? Oh, ang galing! Hindi ko kailangang buhatin ang buong tipak ng keso. Kukunin ko ito ng pira-piraso. Subukan natin. Ang tamis at sarap. Natutunaw sa bibig mo. Kahanga-hangang tsa. Ang tamis, uubusin ko lahat. At masarap na Chupa Chips. At malapit nang maubos. Ang galing.
Hindi malakas.
At ang mga huling ilaw.
Ay, hin.
Gustong gusto ko ito. Ako ang pinakamabilis. Ano yon? Bakit napakaliit? Mayroon akong simpleng cola. Ikaw naman? At meron akong malaking bote ng Coca-Cola. Oo, ako ang may malaking premyo. Inumin mo ang micro-cola mo. Sige, bubuksan ko itong bote. Ganon. Nakakagulat, oh. Napakasarap. Ang sarap.
Oh.
Oh, sakit ng ulo.
Okay, at ako naman? Oh, meron din akong buong bote.
Oh, heto na tayo.
Ang sarap inumin.
Wow! Iyon na nga. Akin na ang buong bote. Gagawin mo ba ito? Ang charming naman.
Bagaman, may kaunti pang natitira.
Ano?
Oh, sa tingin ko ako'y...
Ito ang tamang paraan para gawin ito. Mas mabuti na. Kaya, subukan natin. Sige. Iyon lang. Oh, natakpan na ng langis ngayon.
Ito ay isang
Ano? Bakit? Buo pa rin ang daliri. Oh, ang pangit na daliri.
impormasyon.
Kailangan natin itong punasan ng kung ano. Kahit sa'yo na lang. Hoy, akin yan.
Ay! Pupunta ako sa...
Kunin mo. Oh, ang bigat nito pero ang sarap. Nakakatuwang sarap!
Ano? Ano?
Ano ang ginagawa mo?
Tigilan mo!
Naku, hindi.
Naku, parang baboy ka.
Boink.
Woohoo! Masaya lang ako. Sobrang sarap. Liliisin ko ang aking mga daliri. Hoy! Ako ang una!
Iyon ay...
Ano yan? Ah, ano yan? Bakit ang liit? Hindi patas. Buksan mo ang sayo. Okay, may masarap akong pizza. Masaya ako. At ngayon ako naman. Meron akong napakalaking pizza. Talagang perpekto. Wow! Yan ba ang premyo? Magsimula tayo sa iyong maliit na isa? Okay. Well, literal na isang kagat lang ito. Siyempre, kakainin ko ito. Napakasarap, pero napakaliit. Talagang hindi ako mabubusog nito. Ayon, masarap. Paano ko ba ito kakainin? May naisip ako. Gagawa ako ng hiwa na ganito. Ang galing. Oh, ito ay napakasarap. At itong keso, natutunaw sa bibig mo. Oh, itong pizza, masarap! Tara na. Ngayon ikaw naman. At gagawa ako ng super sandwich. Isusubo ko ang ilang piraso ng sabay-sabay.
Apakaganda!
Kahanga-hanga!
Ang galing ng pizza! Gustong-gusto ko ang pepperoni at keso. Ang sarap!
Oh, wow! Paano niya ito kakainin? Kakainin ko lahat. Seryoso. Oh, pagod na talaga ako. Kailangan nating tulungan ang kaibigan natin. Halika na! Halika na! Oh, ano? Pizza marathon ito. At si Lilith ang kampiyon. Sige, sige. Papa!
Oo, nagawa kong kumain.
Ano ito? Meron akong masarap na tsokolate. At meron akong malaking tsokolate. Ang galing.
Hahalukayin ko ang lahat.
At ngayon, meron akong kamanghamanghang baso ng chocolate cocktail. Iinumin ko ito ng may kasiyahan. Ang bango!
Oh. Tig! Pero posible namang maging mas maingat. Nakakabaliw lang. Tara na, hindi sa'yo yan.
Oo, pero napakalaki nito. Kahit na may naisip akong ibang paraan, alam ko na ang gagawin ko rito. Hahatiin ko ito sa mga piraso at ilalagay sila sa ibang paraan. Susunod, tayo'y magtatayo. Tingnan mo, parang bahay na tsokolate, di ba? At ngayon, kakainin ko itong gusali ng may kasiyahan. Kasya ito sa bibig ko. Siyempre, sobra ito, pero ayos lang. Kahanga-hanga pa rin. Oh, gusto ko rin ito. Ah, baka pwede mo akong ilibre. Marami akong tsokolate, siyempre, pero naubos ko na ang lahat. Kaya, ngayon binubuksan mo na? Tara na. Wow! Wow! Sige, masarap ang cookies with milk. Oh. At may ganito akong maliit na cookie. Halos hindi ko makita. Ano ang meron ka? Oh, hey. Oh, wow.
Oh, yan ay isang cookie.
Alright, oh!
Una, ano ang gagawin ko rito? Ilulubog ko ito sa pinakailalim ng gatas, pero syempre, binuhusan ko ito ng gatas ng maayos. Ibig kong sabihin, binasa ko ito. Hindi naman masama, at ngayon, magkakaroon ako ng malaking baso ng gatas. Mahal ko ang gatas. Napakasarap!
Oh, kailan ka matututo ng magandang asal?
Astig! Ngayon ikaw naman.
Masarap! Ang bango! Sandali. Ay, hindi.
Pata?
Well, nakaka-interes yan.
Gear. Adik.
Uy! Oh, Cookie! Tara na! Oh, oh!
Naiintindihan.
Ngayon, ikaw naman. Mga babae, huwag kayong magselos. Ang laki ng cookie ko at ang liit ng tasa ko. Kahit paano, may naisip akong ideya. Ibubuhos ko ang gatas sa gitna at kakainin ko ito. Ang cool niyan. Ang sarap. Gusto ko rin yan. Masarap yon. Pero, ha? Alam mo, hindi maganda ang pakiramdam ko. Ang sama ng amoy.
Ano?
Uy, mga babae, anong problema?
Tayo ba?
Kami ay... Ano?
Isang kamanghamanghang hamon ang naghihintay sa iyo. Kailangan mong ipakita ng eksakto kung gaano ka kahusay sa pagguhit.
Ayos ka na! Palian mo ang iyong mapakaihan!
Sa unang round, ikaw ay...
Kailangan kong iguhit si Puppet. Ang makakagawa ng pinakamahusay na guhit sa loob ng isang minuto ay makakakuha nitong cool na laruan. Sige, mag-drawing na kayo pero hindi gamit ang pintura. Skittles na candy ang gagamitin. Wow, magiging masaya ito.
Naku, alam mo ba?
Nagsimula na ang iyong minuto. Magpatuloy na. Simula sabi mo? Kaya oras na para mag-enjoy sa paborito kong candy.
Hindi, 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 hindi.
Ang mga candy na Skittles ay may matingkad na mga kulay na nangangahulugang makakatulong talaga sila sa akin na gumawa ng magandang larawan. Sa tingin ko, kaya ko ito.
May mas maganda akong ideya.
Paano kung gawing tunay na mga kulay ang mga candy na ito?
Kailangan ko ng paleta at ng tubig.
Perpekto! Ngayon meron akong iba't ibang kulay.
Hoy, hindi pwede! Hindi ko papayagang manalo si Jane. Basta kailangan mo lang ng tubig. Kaya kong gawin yan.
Tingnan mo kung gaano ito kaganda. Ito ang guhit na siguradong mananalo ngayong round.
Wow!
Naku! Ano ang gagawin ko? Aksidenteng nakain ko lahat ng candy. Wow, Barbie. Baka kunin ko ang iyong drawing.
Oo nga. Ang hirap. Huwag hawakan.
Pinilit kong mabuti.
Ano? Aba guys, tapos na ang oras ninyo. Ipakita ninyo sa amin ang inyong iginuhit. Hoy, gusto mo ba ito? Biro mo ba ako? Wala akong nai-drawing. Naku, kasi ang sarap ng Skittles.
Sinubukan ko talaga pero ang tubig...
Ang pamutol ay bumaon at iniwan ang puso sa mesa. Oops! Kaya hindi kumpleto ang iyong pagguhit. Kumusta ang akin? Tunay kang artista.
Wow, Jane, ikaw ay...
Jane, makukuha mo ang malaking puppet na ito.
Sa tingin ko halatang halata na ang mga nanalo. Salamat. Bakit? Sa amin dapat ang premyo. Oh, sa totoo lang.
Andy, gusto mo bang...
Akin lang. Gusto mo bang makibahagi sa puppet sa akin?
Siyempre.
Huwag mo itong hawakan! Sige, sige.
Pasensya na, Jane. Sabi ni Barbie, hindi ko pwedeng paglaruan ito.
Bakit kailangan natin ng maraming sarsa?
Ano?
Kasi ngayon gagamitin mo ito para mag-drawing. Ngayon ang premyo mo ay isda. Ay!
And now, meron kang isang minuto para gumuhit. Sa tingin ko, kailangan nating magsikap dahil may kondisyon. Ang magagandang premyo ay para sa magagandang guhit.
Mani ano ba sa rain curve si guhit? Well, siguradong hindi ako kakain ngayon. Gusto kong manalo.
Ano? Ano? Ay nako!
Andy, pasensya na pero tinatapon mo lahat ng basura mo sa akin. Oh, sorry, Jade.
Salamat.
Hindi ko sinasadya.
Pansin. Ayos lang.
Anong ginagawa mo? Tinutulungan siya?
Nakokonsensya ako.
Ngayon ay oras na para sa...
Simon and for drawing. Ang SARS ang dawat kong pilin. Mukhang napagdesisyonan na para sa akin. Pero hey, maganda naman ang pinili.
Gawing parang isda.
Andy, ang galing mo! Ang isda mo talaga ay ngayon para sa akin at ang aking guhit. Sa tingin ko, mas mabuting gawin ito gamit ang mga daliri ko.
Kayang-kaya ko kayong talunin lahat.
Hoy! Ikaw! Tikman natin ang sarsa!
Oh, wow. Ang sarap. Mula saan? Isang manika?
Okay, tapos na ako. Yan na lahat ng mga sarsa. Sana hindi mabagsak ang lahat ng mga lalagyan na ito.
Naku, ano ang nagawa ko? Ay, nasira ang drawing ko.
Hindi, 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 hindi!
Guys, tama na!
Panahon na upang ipakita ang inyong mga obra maestra.
Ako, gagawin ito.
Sigurado ako! Hindi, hindi ako to umabot sa oras.
Salamat.
Jane, ikaw muna.
Jane, ang galing! Talagang gusto ko ang iyong pagguhit.
Andy, tingnan mo kung gaano ito kaganda.
Saan?
Hindi mo dapat ako masyadong pagkatiwalaan.
Ano sa tingin mo dahil ko ang lahat ng makakaya ko?
Pagkaklay mo super sa view, produsa ng drawing ko.
Ano?
Sa tingin ko, si Barbie ang may gawa nito.
Barbara, katamtaman lang ang drawing mo. Mas maganda ang kay Jane. Paano mo nagawa, Barbie? Ayaw kong matalo. At natapos na ito. Baka sa susunod, sipagan mo pa sa pagguhit mo.
Pero ayoko nito! Halika na.
Huwag mag-alala. Alam ko kung paano kita matutulungan. Mayroon akong burner.
Makakagawa tayo ng masarap na tanghalian mula sa iyong isda.
Uy, paano ito gumagana? Paano mo ito buksan? Ah, nahanap ko na. Sorry, Barbie. Henyo ko! Tingnan mo kung gaano kasarap ito.
Mas magiging masarap ito kapag nagdagdag tayo ng ilang gulay.
Wow!
Pagkatapos, magiging perpekto na ang lahat.
Jane, ikaw ay henyo. Ang sarap nito. Medyo kakaiba ang premyo sa pagkakataong ito. Pero ito ay marangya. Ang napakagandang damit na ito ay naghihintay sa'yo.
Wow, ang ganda!
Oh, dear,
Sining ano?
Sweet ka na pagsasalita. Panahon na para gumuhit.
Ano?
Tumatakbo ang oras. Wow, hindi pa ako nakakapag-drawing gamit ang 3D pen dati.
Ako rin. Pero sa tingin ko kaya ko ito.
Ang ganda tingnan. Madaling gamitin ang 3D pen na ito.
Nakakainis.
At may naisip akong medyo kakaibang idea. Una, gagawin ko ang mga individual na bahagi ng damit.
May mas maganda akong ideya. Wala akong paki sa damit. Mas gusto kong gumawa ng kotse. Bagong krukating sobrang astig and bills.
Tingnan mo kung gaano ito kaganda magmaneho.
Parang bata ka umasta.
Sa tingin ko, napakaganda ng kinalabasan ng damit na ito. Nako! Hindi ito sapat na matibay. Hoy Andy, magaling ka talagang gumawa ng mga 3D model gamit ang pen.
Bakit?
Baka pwede mo rin akong tulungan.
Oh, sigurado.
Ano ang alam ng mga lalaki tungkol sa paggawa ng mga damit?
Sige mga kasama. Ipakita mo sa akin ang ginawa mo. Tapos na ang minuto mo. Wow, Andy. Talagang napahanga mo ako. Ah, pero hindi ako yon. Pero talagang nadismaya ako kay Barbie. Nasaan ang kalahati ng damit? Ay nako! Akala ko nandoon! Pasensya na. Pero ang damit ko ay bumagsak din. Wala namang problema. Napagdesisyunan ko na si Andy ang panalo. Binabati kita? Sana magustuhan mo ang bago mong kasuotan.
Ito ay kakilakilabot! Andy, tiyak na magiging Instagram star ka. Ako ang hari ng palasyong ito. Pero ang korona ay maging iyo. Sa ilang sandali, kung makakagawa ka ng cool na drawing.
Talaga bang gusto mo ng korona na ganyan?
Oo nga, Jane. Bagay sa'yo ang isang korona.
Okay, mga magkasintahan. Ang oras mo ay tumatakbo na. Magmadali ka.
Paano ako mag-drawing gamit ang makeup?
Hindi ko alam kung paano gamitin ito kahit kaunti.
Hey! Sa tingin ko maganda ang kalalabasan ng drawing ko. Andy, kunin mo ang lipstick para makagawa ng cool na drawing.
Oh, salamat sa payo.
Sa bilis na ito, matatalo nila ako. Ano ang gagawin ko?
Ah! Iyon na! Ang mga maliliit na glitters na ginto ang magliligtas sa akin.
Hoy, ano yon?
Ako na ang bahala dyan.
Achoo! Siya'y kumakanta!
Nako, pasensya na, Jane. Hindi ko sinasadya. Ako talaga promise, ngayon nasira na ang drawing ko. Haha, buti nga sa'yo. Hoy, kunin mo ang aking drawing. Bigay ko ito sa iyo. Huwag kang mag-alala.
Salamat! Isa kang tunay na ginoo. Ngayon, kailangan ko lang ituwid ng kaunti ang iyong drawing.
Gagawa rin ako ng korona mula sa iyo, bersyong papel lang. Mas maganda ito kaysa sa simpleng pagguhit.
Ngayon, wala na silang oras para gumuhit ng cool na korona. Pero may pagkakataon akong manalo.
Sa tingin ko, kaunting kalat ay sapat na.
Ang ganda! Wow, napakaganda nito. Siyempre, corona ko ito. Kaibigan or stop right down to yung obra maestra.
Jane, hindi ito maganda.
Mas magaling mag-drawing.
Uy! At gumawa ako ng origami. Ang galing, di ba?
Napaka-original, pero kailangan ko ng drawing.
Gaya ng sa akin?
Iyan ay perpekto!
Magaling, Barbie! Yan ang pinakamagandang corona na nakita ko. Kaya ikaw ang makakakuha ng...
Sorpresa!
Wow! Isa na akong tunay na prinsesa ngayon. Hindi tulad ni Jane. Ngayon, kailangan ko na lang hanapin ang prinsipe. Oh, nandito na siya. Wow! Ang bilis! Mahal na prinsipe, dadalhin mo ba ako sa iyong kaharian?
Oh, hindi ko gagawin.
Ang kaharian ng mapimples?
Hindi!
Oy, alam mo ba? Jane, may corona rin ako para sa'yo. Hindi ito gawa sa ginto.
Pero gawa ito sa pag-ibig.
Ano ito di isang ilang bulaklak para sa'yo.
Maraming salamat, Andy. Sige. Kumuha tayo ng ice cream. Oo, tara na!